Oh, at saka
Maraming salamat mga bay. Salamat.
At saka yung ano,
Hindi kayo magsawa sa amin. Maraming salamat po sa buong mundo. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
So guys, magandang magandang araw sa inyo guys. Panibago araw, panibagong vlog na naman ni Jarry Vlog. So ngayong araw guys, iniyaya ako ni Timot papunta daw doon sa kanila at mamulutan daw kami. At yung niluto niya, titingnan natin kung ano yung aming pupulutan. So ano pinintay guys, let's go na. Mamulutan na naman tayo, hindi naman mukbang. Tagay na naman to guys. Let's go! So nandito na tayo guys sa bahay ni Timot. Ni Idol Timot. So guys, yan ang nagko-comment guys, yung bahay ni Timot, ayan. Titingnan natin. Yan yung bahay niya. Eh. Yun. Yan yung bahay niya. So ano guys, yan na. Ang nag-comment dyan na silipin natin bahay ni Timot. So yun pala.
Oh, sino yan?
Uy!
Uy!
Happy birthday!
Abo, happy birthday ah.
Happy birthday mo araw-araw?
<laughs> Araw-araw birthday.
Wala maganda.
Ano niluto niyan?
Pwede naman ah.
Jerry Vlog.
Birthday araw-araw ba?
Parang masarap yung pulutan sa birthday yan ah.
Buksan mo ba eh?
Oo nga eh.
Pakita mo kay Jerry Boy.
Oh, yan oh. Hindi mo alam yan?
Ayos ah.
Ah.
Ano yan?
Sa itsura pa lang.
Tsura pa lang.
Secret!
Sa itsura pa lang.
Kamukha na.
Secret!
Kamukha na.
Oh, magkapatid talaga.
<laughs>
Tsura pa lang.
Pati yung cameraman niya oh.
Aray.
Nag ano na, promote.
Pag wala yung isang editor namin. Yan oh.
Yun oh.
Kamukha ni Timot.
<laughs>
Si Timotia.
Si Timotia.
Hindi dahil kay Master.
Mga bay.
So ito na, magandang magandang araw sa inyo lahat.
Si Jarry Vlog at Tamos Vlog.
Timot Vlog.
Tamos Vlog.
Welcome kayo sila dito sa amin nga area.
Welcome.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you,
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Tikman muna to, tikman muna itong luto ko. Tikman, thank you.
Sarap ng luto ni Bay Timot oh.
Tikman nyo.
Tumbong.
Sige, tikman natin.
Palagtik ka rin bayan, takabay.
So, mulutan tayo guys.
Palagtik ka rin. Palagtik ka rin.
Pargaak.
Palagtik ka rin. May palagaak rin bay?
Parga.
Ah, lagtik.
Oh, palagtik ta rin bay.
Lagtik. Baka naman.
Palagatik, palagatik.
Baka naman.
Ha?
Baka sekali naman. <laughs>
Baka kung may baka. Makuun blar man ang kanto nga paawa-awa man.
Yan.
Tapos na ano na yun. Yan mo nang mga ano na yan. Ah, ganun tayo.
Enjoy.
Okay yung ano.
Oh, Pasko ngayon.
Pasko.
Iwasan natin yung mga ano dyan.
Mamamahalan tayo.
Magpasaya tayo sa kanila.
Magmahalan tayo.
Mamamahalan tayo.
Oh.
Dahil
Nagmamahalan na rin ang mga bigas ngayon.
<laughs>
Bigas, mahal. Uy, buhay pa.
Nya. Biya. Tapos na yung ano natin, nasa loobin.
Ano, niya, paano?
Bala lang. Ay.
Dapat nilagyan mo ng sili bay para ano, kasi pampulutan eh.
Ay,
Oo nga.
Hindi mo nilagyan eh.
kalimutan. Pero okay, masarap.
yan pa lang.
Pero masarap siya, masarap siya. Okay siya, okay yung lasa niya.
Dapat may kunting ano siya, may kunting kirap.
Dapat may konting angangang.
Hindi, lasang ano. Lasang tumbong talaga.
Lasang tumbong.
Lasang tumbong.
Masarap no?
Hindi, wow.
Ayos yung luto ni Bay Timot ah.
<laughs>
Saan niya nakuha to?
Ay, secret lang.
Hindi, ano yan, may libro na ng ano, lutuan yan.
May ano lang. Mga ganit ka na, naisipan ko lang daw masarap ito.
Bakit? Sila lang bang maraming recipe?
Oo.
Si Timot.
Anong pangalan itong ano, luto mo?
Ha? Yan, inadobo, tumbong na inadobo sa
Naubusa.
Sa gata
gata
Adobo sa gata.
na may
with may sitaw.
Sitaw.
Itaw.
adobo plus may gata na may sitaw.
Parang ano, patahom ba na may takway?
Saan pa kayo?
Oo,
Ano yun?
Oo.
oo nga no. Yung last
Adobo sa gata na may sitaw.
na niluto ni Bay Timot yung patahumba na may takway.
Oh, yun.
Sarap yun.
Oo.
Okay yun, masarap yun. Nakita ko na gano'n nga ako eh. Pag tumingin ko na parang nagutom ako eh.
Wala tayong baso natin, ano?
Oo nga eh. Ay wala ka dito eh.
Ito na, ito na.
May trabaho ka daw eh.
Ah, yun.
Oh, may trabaho ko doon.
Oh, sige.
Di ba napaalam naman ako na doon?
Mga bay.
Oh. Si Babay Timot yung ano ngayon, tanggiro ngayon. Ayan.
Tos muna tayo.
Grabe ang taas ng tagay oh.
Tos kayo ni Tamos, oh.
Tos. Oh, ubusin sa'yo.
Ah,
Grabe ta.
Ay hindi, konti lang ako uminom eh.
Oh, konti nga.
Hindi naman madami sa'yo, dami. Laki-laki pa ng baso.
Grabe naman.
Laki-laki pa ng baso.
<laughs> sure mo mamaya yan.
Tipid. Tipid. Tipid to eh.
Ako lang matagay sa akin, ha. Bala siya rin sa kanya rin.
<laughs>
<laughs>
Ba, ako lang bala, ba.
Ako lang wala.
Kanya-kanya tayong tagay. Ayan, oh. Ganyan lang. Tapos lagyan natin ng ating.
Ay, teka.
Ganyan lang.
Anong lasa ba yan? Lasa tubig na yan?
Ha?
Hindi na lasa.
Bahala kayo dyan.
Sarap yung luto ni, sa totoo lang guys, masarap talaga yung ano, ang luto ni
Timpla ko to eh.
Bay Timot mga katamos.
Baka binubulan nyo naman si Bay Timot ha.
<laughs>
Baka
Huwag kang bulabulahin.
Hindi.
nagplastikan kayo dyan.
Totoo naman. Sandali lang ha.
Totoo talaga? Ah, mabuti may shoutout ka dyan.
Kasi nagtatampo na siya sa akin eh.
Jadi boy.
Tatampo na eh.
Ako lang tayo.
Shoutout nga pala, shoutout sa mga taga Jefferson Street, Compton, California, Los
Yun, shout out.
Shout out po.
Angeles.
Sir.
Shout out po.
At sa gang nila, kay Sir Jarhead Kila.
Ayun.
Oh, shoutout ko na sir ha.
Yun, shout out.
Pasensya na ha. Medyo matagal ko hindi na shoutout.
Kaya sabi sa amin po, sa inyo, Merry Christmas po sa inyo lahat.
Pre, ito. Yun, Merry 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 Christmas po.
Kasi sabi nila, kukunin daw nila ako. Pagbabakasyonin nila ako doon sa LA.
Uy, pati. Sana all.
Wow, ang ganda yun ah.
<laughs>
Sana all.
Sana all.
Kaya lang wala akong visa.
Tagay po tayo.
Wala akong visa, hindi ako pwede. Pero sana kayo na lang makabakasyon dito para mas masaya dito.
Oh, yan. Kita-kita tayo. Oo, sa probinsya.
Oo, pag mga mura pa dito yung mga bilihin.
Mas masaya dito. Daming resort dito sa amin.
Okay kayong tatlo kasi magkakasama kayo dito sa ano, isang lugar lang kayo, okay kayo.
O, pwede.
Eh ako eh, malayo ako eh.
Layo pa, biyahe pa ikaw.
Tawag lang.
Tawag nga eh kung nasa ano ako.
Bye, nasaan ka ngayon?
Baka nasa
Dito, punta ka dito.
Kuling, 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 kuling.
Magaling.
kuling ka nga, pero baka minsan umuwi ako ng ano, ng barangay namin sa may yung isang barangay ko.
Kuling, kuling. Santa Ana.
Santa Ana.
Eh siyempre natin mano yan eh. Di ba?
Ah, sabagay, hindi na maiwasan.
Yun nga sinasabi ko sa yung plano namin ni Bay talaga, yung di ba may bao doon ano tawag dyan, yung sa ilog.
Pagong.
Pagong na yung ano diyan, pagong na luno, yung malambot yung ano.
Ah.
Ah, turtle snake.
Ayun.
Noon.
Turtle snake yun.
Pisti naman yan eh. Yun ang magandang pulutan din daw.
Pwede yan.
Pero hindi ko pa na ano yan, hindi ko pa naluto yan.
Hindi pa natikman. Pero piste yun.
Parang ganito lang, parang kari.
Nakapag-vlog na kami dyan ha, mga katamos. Nakapag-vlog na kami dyan. Yung kasama ko pa si Kamating tsaka si Toberto.
Ah, tapos ka na dyan?
Ah, nakablog ka na yan, pre.
Ah, yun pa yung ano ko sana.
Nakapag-vlog na kami yan, Santa Ana. Pero yung nagmumukbang pa kami noon eh.
Marami doon sa amin yan eh.
Yung minukbang namin noon, yung ano ba tawag dito, yung dahon na ano ba yan? Yung hindi, yung isa, yung kinakain, yung kinikilaw.
Yung libihid?
Dahon?
Batuan? Hindi.
Hindi, yung kinikilaw na dahon. Ano ba tawag dito?
Yung pako?
Pako!
Ah, pako.
Pako-pako!
Ah, yun, pako.
Ayun. Ang dami yan dun.
Marami yan.
Masarap yan mga katamos.
Marami rin dun.
Masarap yan, mga kabay, mga kajari.
Try, try. Try.
Agay ka da?
Para sa tagumpay.
Marami yan dun.
<laughs>
Oh, wala ba tayong music?
Problema. Wala tayong
Ayun!
Oh, di ba?
Mag-enjoy yan naman.
Del Pasko.
mag
Masaya tayo.
Mabigayan?
Magpapasko na.
tama.
Malapit na nga Pasko.
Baka naman dyan.
Baka naman. Baka meron mag-sponsor. Oy, meron na sa akin.
Uy! Meron na ba? Bo, thank you, thank you.
Meron na.
Sino ba yun?
Oh, hindi ko muna sasabihin.
Sana.
<laughs> Surprise, surprise.
Secret. Oo.
Oh, darating.
So,
Tayo ay magkasama.
Oh.
Timot at Boy Kasi, Tamos Vlog at Jarry Vlog.
Oh, di ba?
Saan pa kayo?
Saan ka pa?
Sana ngayong Pasko tayo'y magmahalan, kalimutan na ang mga nakaraan.
Yes!
Yutitay, yutitay, yutitagay tanduay, yutitagay tanduay,
<laughs> Ginaman! Gina dapat.
Sa akin eh, Gin eh.
jin kay tamo.
Oh.
Alright?
<laughs>
Yung mga kanta na ang ala
Kasi yung kantang yan, si Boy George yung nagigitara nun.
Oh.
masarap,
Ah, ganun ba? Kaya nga ano.
Oh, si Boy Kasi yung nagigitara nun.
lalo't may pulutan sa maraming handaan.
Ay.
Alright, so ayan ang kantahan.
Kawawa naman. Ako na subo. Huwag na. Mark sa akin.
<laughs>
Hindi dumiretso ang tindura.
Oo. Hindi ah.
Ah, sweet sila, sweet sila.
Merry Christmas eh. Kaya mo man.
<laughs>
Baka magkatuluyan kayo niyan, ha?
Oo.
Bay, huwag kang ganyan, bay. Nakatingin si misis mo.
Mamaya makita natin naglilips to lips.
Yan na yun.
Abay nga naman yan na. <laughs> Sabihin na kayo na ba?
Gabi na yan ah.
Naglilips to lips na silang dalawa.
Bumigay ka na ba?
Yan ang tunay nga ibigan.
Eh, kala ko ba tatlo-tatlo
Maya maya ah.
Mamaya, kunwari lang.
asawa mo?
<laughs>
<laughs>
Nyok-nyok lang.
Nyok-nyok lang.
Ba?
Tubig. Tingnan natin tubig.
Ano sabi mo?
Ha?
Tatlo-tatlo yung?
Tatlo-tatlo yung bala.
<laughs>
<laughs>
Para masasamid ako ah.
Yeah, joke lang.
Joke lang yun.
Peace, peace, peace.
Peace, peace, peace.
Under yan, under.
Peace, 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 peace.
Yay, kuha anay. Inom ka anay, tubig. Walay tubig.
Wala nang tubig.
Ubos naman kayo.
Ay, malapit tayo sa Malumpati tapos
<laughs> Wala nga.
Walang tubig?
paano nga doon kayo, no, editor?
Sana editor natin.
Maraming tubig yan eh.
Direk, tubig.
Andyan lang yung Malapate.
Be, ako muna.
Walking distance lang.
Direk, tubig.
Oy, ayun na, palapit.
O wala oh, butas yung buli oh.
Ayos yung ano. Masarap talaga.
Sa higad sang sapa, sa kadpo nila Diyo, may turiting manok nga ginaarado. Pumalapit sang mulitawo, nangahas magsulat ang kamot niyang tuo. Alright!
Alright.
Alright.
Tapos
Kinuha ni Boy George ang gitara, kag magkinakanta.
Nalipay. <laughs>
Nanda, inom tanda, imaw si Baiti mo.
Ko ang namunit sa higad sang baybay, kaya ako nakita gwapa nga daraga.
Wow, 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 wow.
Wiw!
<laughs>
Kag dito ko nakita ang tsura manaya-naya, abaw kasiksigit, nakasuksok, nakaitim,
Ayun, oh. Si Direk.
Ah! Logos!
puti-puti, anang panit,
Logos, ito. <laughs>
Hindi.
abaw kalingaw
Nakita ba nila kanina doon sa video?
ang
Hindi.
Hindi.
Ayun ako, nakita.
babayi sa higad sang baybay.
Nakita ko yung kanina sa akin.
Ano sa'yo?
Oo, nakita.
Yan, mapapanood niyo yan
Dear
Oo, yung ano.
sa Jarry Vlog kung ano yung itsura nung sinasabi
Babay.
Oo.
ni Boy Kasi na nakaitim.
<laughs>
<laughs> Hindi, maganda naman po talaga.
Oo.
Oo.
Kaso, bababa. Kahit mababa, medyo may kababaan siya,
Ah, oo.
Dear
pero
Hindi matangkad.
Babay Timot, ako po ay magpasaya sa inyo, lalo na kamo ngayon, nanonood sa amin, at Pasko na ngayon.
nanonood sa amin. Yun.
Mapalipas lang ko po ay sa inyong tanggal pagod sa tuwing gabi.
Ah.
Ay!
Di ba, mga bay og vlog Jare at Tapos Vlog?
Talaga.
Okay, ah.
Opo, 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 opo.
Opo, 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 opo.
Ayan. Ay, mitan,
Ay!
Joke, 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 joke.
Muntik pa matapon yung tubig ko.
<laughs> Buti hindi na ganyan itamo sa'yo.
Oo nga eh, oo nga eh.
Akala ko tapos ganyan, ganyan mo.
Oo.
Request tayo.
<laughs> Oh.
<laughs> Bye. Oh. Buong
Ano na naman yun ba?
Ayan na naman ah.
mundo naman, ha? Buong mundo naman tayo.
Oh, sige.
Buong mundo.
Buo na naman.
Buo.
Bo ba? Hindi ba ka?
Hindi buka. Kaya nga isama ko lahat, kaya buo na rin ngayon.
Anong malay mo?
Oh.
Bilog ang mundo.
Ano namang hayop? Mahayop naman tayo eh. Anong hayop? Apat ang mata. Nakita ko nun eh. Sa papunta kong Caticlan gapon, nagbiyahe ko ng ano eh.
Ah, bo, nakita ron mo ya.
May nakita ka doon?
Oo, nakita ko.
Apat yung mata?
Oo.
Kita na naman ang apat ni mata.
<laughs> Papuntang minyo ko ng motor ko.
Ayop yan, ayop.
Hayop talaga. Oh, grabe pa. Posible naman yung hayop na yan. Biglang nagmaniho ko nung top down.
Oo.
May nakita ko, apat.
Apat?
Kaya sabi ko, ito paula ko sa kaibigan ko, magsusugal tayo.
Ha? Bay!
Oo, pinakita ko kanina, binigyuhan ko yung top down mo eh. Kita nun sa ano, kapon.
Bay! Apat ang mata.
Oh, apat ang mata. Naku, grabe.
Hayop, apat na mata.
Ang tindi, ang tindi. Ang sabi ko.
Tindi ng hayop niya yan, bay ah.
Oh, tindi nga, tindi talaga.
Oh, baka fourth eyes.
Apat.
Tatlo lang nakita ko.
Ha?
Tatlo nakita lang.
Ah, third eyes yun, third eyes yun.
Ah,
May third eye.
<laughs>
oh, hindi.
Pero, yung sa'yo apat.
Apat.
Baliktaran.
Hindi, basta talaga ang tanong ko lang sa inyo.
Apat.
Oh.
Apat talaga ang mata niya.
Baka nag-isa yung sapat, dalawa. Yung apat.
Basta apat.
Ah, alam ko na.
Ha?
<laughs> Yung aso, pumatong yung isa.
<laughs>
<laughs>
Hindi. Hindi yan.
Hindi yan.
Hindi.
Hindi ito kuno.
Hindi.
Paano na?
Alam mo, si Bitimot.
Makadikit yan.
Oo.
Makadikit ba yan? Ang aso? Hindi naman makadikit yun.
Hindi, isang ulo.
May biro mo kita yan.
Basta isang ulo.
Isang ulo, apat ang mata.
Basta tanong ko lang, anong hayop? Apat ang mata.
O nga, dyan no?
Ano?
Iwan ko lang kung
Ba't dapat isang ulo, apat na mata.
Gagamba. Gagamba. Ay, insekto pala yun.
Insekto yun, insekto yun.
apat ang mata. Baka ganito, hindi ganyan, hindi Apat yun.
<laughs> Ano lang, hindi.
Ay, dalawa lang pala makita ko pag ano.
Hindi, hayop yun, hayop.
Hayop, hayop. Hayop din ako. Hayop din ako.
Diba? Tagay mo tayo, tagay mo tayo. Para mag-isip-isip daw.
Lahat naman parang dalawa lang yung mata eh.
Oo, dalawa lang.
Parang kakaiba yan.
Depende kung nakasampa.
Kaiba talaga yan.
Baka ito, yung dalawa.
Ayun, kagaya sinabi mo kanina.
Oo, aso. O kaya kalabaw.
Baka, di. Baka aso na may shade.
Ay!
<laughs>
Oh, ito, ako, apat ang mata ko.
Oh, apat na.
Ayan oh.
Oh, yan. Apat din sa akin eh.
Apat. Diba?
Pero mayroon ba yun? Mayroon ba no na may aso na
Bakit sa sarili?
Kabayo.
Para si Boy yun.
Oh, bakit?
Kabayo.
kabayo?
Bakit may tanong ko sa inyo?
Oh, mayroon na dito. May takip.
Bakit ano sarili mo?
Para diretso yung daan.
Aso ba kayo? Tao naman kayo?
Kabayo. Hindi.
Ay, oo,
Hayop.
Gumuguyod ng ano,
hayop, hayop. Hayop.
Hayop pag-usapan natin.
mila ng karosa.
Hayop yung sinasabi ni Betty mo, hayop eh.
Oh, hayop.
Hayop.
Hindi tao.
Kaya,
Ano bang apat na ano?
Papayag ba kayo sa sarili nyo? Maging hayop kayo rin?
basta isang ulo lang.
Hayop lang ugali pero tao tayo.
<laughs>
Ay, kayo naman oh. Pati ba naman sa sarili natin, hayop na tayo?
Aso.
Hindi, joke lang po.
Ay, na yung may tao-tao talaga na hayop talaga ang ugali.
Hindi raw aso eh.
Hindi aso.
Hindi naman baboy.
Oh.
Hindi man kalabaw.
Baboy.
Basta hayop, kayo na dyan
Dalawa lang naman yung mata nun.
Hayop eh.
mag-isip.
Ahas.
Kung magbigay ko kulo, aman na.
Ahas, dalawa lang yung mata no.
Madali, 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 madali.
Dali talaga yan.
Bay.
Kaya nga sabi ko, hayop lang para masakit ang inyong pangisip.
Ano ba?
Butik. Oo.
Buti kaya.
Insekto.
Buti.
Insekto yun eh. Insekto yun eh.
Hindi. Apat by apat. Apato.
<laughs> Apa to?
Apato.
<laughs>
Oh, apat na mata.
Patutin.
Apato.
Patutin.
Apato, apato.
Oh, apato.
<laughs> Sampo yan, pre, sampo.
<laughs>
Patutin.
Patutin.
Oh.
<laughs> Lutuin natin bukas. <laughs>
Apat eh, apat daw eh.
Nga ba?
Hindi apat oh.
Apat, apat.
Parang mahirap ah.
Apat to.
Parang mahirap yun ah. Yung pahula dito mo ta.
Apat. Ano ba eh?
Saan mo nakita? Saan mo nakita? Doon papunta ka ng Caticlan?
Kung katikilan gapon.
Bata, dali, dali. Ano bang makikita mo dyan?
Oh, sabi ko, oh, huminto ko. Apply ko ng preno, handbrake.
Go?
Wow, handbrake, handbrake, handbrake.
Apply ko ng brake. Oh, sabi ko, ah, sabi ko, ah, yan.
Saan mo makita yun, bay? Sa Kamlan?
Doon sa ano, doon sa Libertad, Libertad Navas.
Okay, may libertad. Oh, pwede yun. May libertad na bus yun eh.
Libertad Navas.
Totoo talagang hayop yan na ano.
Hindi.
Ay.
Punta natin pagkatapos dito, bukas, punta natin bukas.
Baka sa picture.
Oh, kung gusto nyo, isayangan natin kusina.
Punta natin bukas.
Ay, kayo lang. Eh,
Ay, kalahating oras lang ng biyahe papunta doon.
Oh, tricycle tayo.
Oh.
Pero kung pagkatikilan tayo, mismo ged, siguro kulang-kulang isang oras, hindi pa siguro
Picturean mo lang, bay.
Isang oras.
abot. Oh.
Isang oras.
Ah, depende naman sa laga natin kung mabilis, kung ano.
Madlagan kita o kumasakay?
O, masakay kita. Masakay kita sa atong motor. Ha?
Dalagan ba?
Yeah.
Oh, ano na? Ano na, ano na, ano na, ganay.
Ano, kani? Wala, wala, wala. Wala ako ah, irit ako ah.
Ay,
Wala akong maisip.
Wala.
Wala akong maisip.
Ang iniisip ko kung apat talaga ang mata, apat ang mata. Parang imposible, no? Pero may sagot si Bay dyan eh.
Imposible.
Hindi ito magpapahula kung nasagot yun eh.
Wala. Dapat may sagot talaga.
Apat ang mata.
May sagot siya dyan. Pero yung sagot niyan, sigurado.
Alam mo niyo yan.
Alam niyo yan kung
Alam niyo na yan.
Alam niyo na yan.
anong katotohanan.
<laughs> Balik.
Apat.
Alam niyo na yan.
Ano ba?
Alam niyo na yan.
O sige.
Sige, retry, retry.
Rat.
Anong hayop ang apat ang mata?
Anong hayop ang apat ang mata? Oh.
Manok, pwede kita ko tama-tama tumuwid ning kasam, ning opas sa sabay. Bakit niya? Apat na mata mo. <laughs>
<laughs> Kung lagi.
Manok, manok,
Nagsampa.
Sabi ko na nga eh.
nimpatong ang manok, nikagat sa ulo, di, ba? Tingin ko, oh, wow, ang galing mo. <laughs> Ang manok, apat ang mata, ang iyong ulo, ni patong niya ikagat. <laughs>
Yat! <laughs> Bumbay, oy!
Ayaw niya ng aso. Gusto niya yung manok.
Ayaw na aso. Manok.
Yung nakapatong.
Manok, ah.
Nakapatong.
Mga pag yun nga.
Pwede man kalabaw.
Di, talagang si Timot ganun yan. Hindi Di.
Adi, nakaano ba pre? Pre, nakaano ba?
Di, ay mo.
May tuka.
Katugman niya rin eh.
Hayop na kumbo.
Ha?
Hayop na kumbo.
Oh, yan, hayop ang kumbo na.
Ano ang hayop eh? Hayop, grabe ba?
Hayop ang kumbo.
Oh, bilisan nyo.
Bilisan nyo!
Wala.
Wala. Di, ano ba? Ano na? Alam nyo kano?
Ano?
Ang pusa ay organista, manok ang gumigitara.
Gitara.
Ayos na!
Ah, ayos ang
Bye, mula na, umula na.
Mula na, mga bay.
So, ayan,
So, guys,
na kumbo. O yan na. May timot pa. Sige na. Ikaw na.
Ano?
so huwag kalimutan na mag-like and share at mag-subscribe.
At na. Yo, siyempre, siyempre.
At huwag kalimutan na pindutin ang notification bell para update kayo sa aming video.
Oh, at saka
Bye, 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 bye.
Maraming salamat mga bay. Sana po. Sana po, hindi kayo magsawa sa amin.
yung ano, yung
Maraming salamat po sa buong mundo. Thank you, thank you, thank you.
Ayun. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.